O, doon sa ating mga kaibo na hindi pa nagsasubscribe, subscribe na kayo sa ating YouTube channel para makita nyo ang ating mga laban kahit papaano. God bless sa inyo lahat. Meron na tayong ibon galing ng Concepcion Tarlac. Ayan. Ayan na. Saan nagpunta? Ayun, Honda pa. Parang ganado pa. Ayun, ayun. Dalawa. Dalawa na. Dalawa, dalawa. Ayan isa. Oh. Si Sadel. Oh. Bumaba sa bubong. Ito yung isa. Oh. Okay. Dalawa. Tayo natin bumaba. Ayan na, si Sadel ang unang bumaba. Ayan. Wrong pick tayo. Ngayon, pumasok na. Isa. Yung isa nasa bubong pa. Ayun. Ay, hindi naman wrong pick. Kaya lang, hindi pa bumababa tong isa. Ayan. O, ayan na. May pangatlo na tayo. Ayun. Oronda pa. Pangatlong ibon na tayo. Apat yung kinarga natin eh. Ayun. Si Itim. Ayun. Ayaw pang bumaba ng isa natin para maiklak. Ayun. Panay na panay palipad ng isa. Ayaw pang bumaba. Ayan. Sumisid na. Bumaba na. Kaklak muna natin. Ayun. Dalawa. Kaklak muna natin. Ayan mga kalapatids, kompleto na tayo. Apat. Ayun. Ayun. Apat na. Pasok na yan. Hindi ko na ikaklak yan. Okay na yan. Pakasunod lang. Ito, mabilis pumasok ito eh. Na-late naman. Ayun, pumasok na. Kompleto na ibon natin mga kalapatids. Ayan.
Concepcion Tarlac. Ayan ang ating mga pauwi ngayon, 106 kilometers mula sa ating loob. Training lang po ito ng LPHA Sprint Race. Yung isa natin ay 1,034 ang speed. 1,034. Ito nasa mga 900 pa ito. Hindi ko na ikinalak. May nauna sa atin, dalawa. Kaya ayos, nakauwi pa rin ang ating ibon. Yung dumating nating ibon. Ayan. Ayan po siya. Ayan. 1,030 pala yung speed niya. Ayan. Ito pa yung iba. Okay, ito yung isa. Ito yung huling dumating, si FR. Hindi na natin na-clock. Ayan. Nasa mga 990 pa speed niyan. Okay, ito pa yung isa. Ito magkakasabay lang dumating. Ayan. Ayan yung pangatlo. Yung isa pa, ito yung pang-apat na rin. Saddle. Ayan, saddle. Ayan ang unang-unang dumating. Siguro sa 1,100, nasa 1,100 pa speed nito. Nagulat ako, laging late ito pagka kinakarga ko sa KRPC. Ayan. Ngayon naman, siya naman ang bilis. Yan yung unang dumating. Nasa 1,100 ang speed niyan. Ayan mga kalapatids. Salamat sa panonood. Sa susunod, sa linggo, ayan ay kakarga natin. Saka ito. Ayan. Saka ito. Yan ang mga ikakarga natin sa linggo. Halaan natin. Salamat sa panonood mga kalapatids. Muli, ayan, parang hindi mga napagod, parang wala lang.